Secretary, sir, may mga nagsasabi na babaliktad daw itong si uh, Guteza.
Guteza, mhm.
Oo, at sinabing uh, siya ay uh, pinilit lamang na magsalita.
Well, doon sa pinilit, hindi naman <laughs> siguro dahil siya yung lumapit eh.
Mm. Oo,
No?
Mm.
And uh, ngayon, kung babaliktad, sa palagay ko naman hindi.
ah.
Dahil nakita ko yung kanyang pagkatao, nakita ko yung kanyang sitwasyon, uh, wala akong nakikitang may ganun eh.
Mm. Mm. Mhm.
Mhm.
Siyempre, at naniniwala din ako, napipilitin lang bumaliktad. Katulad nga yung nabanggit mo, Lakay, no, and uh, Ma'am Elaine, eh siya lang nang, na, napansin ko lang later on na parang sinasabi, siya lang talaga nagdikit ng buong proseso na
Mhm.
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 magmula kay Congressman Zaldy Co, nagdi-deliver doon kay bahay ni Speaker Martin.
Mhm.
Uh, tapos na, nagulat ako eh, pagka nung nagsalita siya, ang unang sinabi, hindi daw na notaryo yung kanyang sinabi.
Mhm.
Sabi ko, ano ba yung issue na yon? Bakit notaryo na pag-usapan?
Mhm.
Mm.
Imbis na yung pag-usapan kung totoo ba yung nangyaring yon, kung talaga may nangyaring uh, bigay ng pera na ganito kalaki, yung forty-six na maleta na binanggit niya, eh, yun, yung kagad na punta sa notaryo. Kaya makikita mo, no, uh, alam mo, Lakay, Ma'am Elaine, ito naman, kaya naman ako na-involved, wala ako talagang politika, wala akong pakialam.
Opo.
Hindi naman sa walang pakialam.
Mhm.
Ayoko pakialam.
Mm. Mhm.
Mhm.
Pero yung nakikita ko nangyari sa bansa, na talagang grabe yung korupsyon, organisado, grabe yung narinig mong pera, maging mga bangko alam.
Mhm.
Siyempre, pa, sa konsensya ko naman, pag hindi ko naman to hinaharap at hindi nito sinabi yung dapat niya sabihin, eh kawawa naman yung bansa natin.
Mhm.